Ito yung motor ni sir. Maingay agad. Malagitik. Yun mga boss.
Kuya, may discount.
Mag Magandang araw sa inyo lahat. Ayan, may customer tayong dumayo. Ayan mga sir. Ah, dito tayo kay sir. Boss, taga saan kayo, boss?
Bicol, Naga City.
Ah, ano ipapagawa niyo, sir?
Ah, malagitik yung head.
Yang motor mo, bagong bili. Second hand. Ayan, pinacheck agad ni sir. Taga Naga. Naga na, sir? Naga kayo, ano? Start mo, sir, ang motor. Ang model pala, boss. Anong model nga nito?
Gen two.
Ah, Gen two. Sige, sige, sir. Ito yung motor ni sir. Maingay agad. Malagitik. Dila, dinala agad ni sir sa atin. At saka palyado din. Ramdam ko, sir. Ah, papacheck niya, paparefresh niya kung saan galing ang ingay. Ayan mga boss, pinarinig ko na ha. Ang problema ng makina ni sir, maingay. Se- second gen. Bago ang lahat, shoutout mo natin, boss. Taga saan kayo, boss?
Cabuyao, Cabuyao.
Cabuyao si sir, nakadalawang balik na.
Rodriguez.
Rod, ah, Quezon City. Ayan pre, shoutout. Ayan, taga Bicol ka rin nata. Ah, Lucena lang. Lucena pala. Bossing.
Boss, Naga lang boss.
Taga saan?
Naga.
Naga, putang ina. Naga, napakalayo niya. Kayo, kayong mga taga Kamsor, talagang makukulit kayo. Pasal kayo, mga tagawayanan. Ah, saan ba yan?
Oragon, Oragon.
Saan ba yung Tagkawayan? Mas malapit pa yun.
Quezon.
Quezon, ayan mga boss. Pwede kayong pumasyal, pwedeng sumubok mga walang budget. Kahit maliit lang budget mo, susubukan natin. Gawa natin paraan, maayos lang ang motor nyo. Sumubok muna kayo. Baka matulungan ko kayo mga boss. Ayan, mamaya update ko na lang kayo sa motor ni boss. Kabibili lang, eh, maingay. Titingnan natin kung anong naging problema. Ano. Yun mga boss, yan na yung maingay kanina na motor ni tropa na taga, taga saan ka, boss?
Naga, Bicol.
Naga, tasan mo mino? Naga Bicol. Ayan. Ayaw na mag-start. Magaling pang hindi ginawa. Ayan lang mga boss ha, at mababa ang minor. Taasan lang natin ng konti. Hindi na mapihit eh. Ayan ang makina niya, boss. Napakatahimik na. Si boss magsasabi, boss, tahimik, boss.
Ayos na ayos.
Hindi na, hindi naman lugi ang punta mo.
Then uwi nakangiti, ang matinga.
Hindi, hindi boss. Eh, naki, hindi nakita mo ba yung post?
Oo.
Eh, at subok mo, hindi mali.
Hindi.
Sino may mali, boss?
Pangbabash lang yun para sila ang sumikat.
Ah, dapat sumubok mo na, ano, sir.
Oo. Oo.
Ayan.
Mas unti-unti na.
Ayos na ang motor ni sir. Napakaingay niyan. Mga boss, ayan, tahimik na yan. Wala na akong masasabi pa sa nagpo-post sa akin, maninira. Ayos lang, boss. Kahit may magtulong-tulong kayo, walang problema para ako lang sisikat. Yun lang mga sir. Maraming salamat.